Magandang umaga, mga minamahal na kapatid. Itinaas ang mga mata sa langit na nagbubukas sa bagong araw na ito at hayaan ninyong mahipo ko ang inyong puso sa isang simpleng ngunit malalim na tanong. Humiling ka na ba sa Diyos na makapagsalita sa iyo? Isipin natin ng sandali. Baka nagising ka ngayon na may mabigat na damdamin, isang gabi na hindi nagdala ng pahinga na inaasahan mo o mga iniisip na umiikot tulad ng isang bagyo sa iyong isipan. Baka humingi ka kahapon ng mahinang dalangin, humihingi ng direksyon para sa isang magulong landas, lakas upang harapin ang darating o lunas sa isang sakit na tahimik mong dala. O baka hindi mo alam kung paano ilalagay sa salita ang nararamdaman mo. Ngunit may isang kahulugan sa loob mo na sumisigaw para sa isang mas malaking bagay, para sa isang tinig na magdadala ng kapayapaan. Kung narito ka ngayon, nanonood ng video na ito, maniwala ka, hindi ito aksidente. Narinig ng Diyos ang tahimik na sigaw ng iyong kaluluwa at ngayong umaga may buhay na salita, makapangyarihan at nagpapabago ang Kanya para sa iyo na ibinigay sa pamamagitan ng Kanyang walang hanggang pag-ibig. Sinisiguro sa atin ng salita ng Diyos na laging handa siyang makipag-usap sa atin, na gabayan tayo ng Kanyang mahinang tinig. Sa Isaiah 30:21, nababasa natin, makikita ng inyong mga tainga ang isang salita sa likod ninyo na nagsasabi, "Ito ang daan, lakad kayo rito." Ang pangakong ito ay hindi lamang isang tunog ng nakaraan. Ito ay bumubuhay ng buhay para sa iyo ngayon, habang nagsisimula ang araw na nagbibigay ng pag-asa sa langit. Ngunit ang pakikinig ay nangangailangan ng isang bagay sa atin, isang bukas na puso, isang sandali ng katahimikan sa gitna ng pagmamadali ng araw na darating. At iyon nga ang ating gagawin ng magkasama ngayon, magtayo ng isang banal na espasyo kung saan makakagawa ng ingay ang tinig ng Diyos. Gusto ko pong imbitahan kayong kumonekta sa akin at sa komunidad ng pananampalatayang ito na magdadasal ng magkasama. Idagdag sa mga komento, ano ang iyong kalungkutan o ano ang iyong hiniling sa Diyos? Ipapanalangin kita. Huwag kang mahiyang maging tapat. Ito ay isang ligtas na lugar.
kung saan ang iyong mga pakikibaka ay tinatanggap ng may pag-ibig at dinala sa harap ng trono ng Diyos. Tayo ay magbubuo ng isang kadena ng pananampalataya sa simula ng araw na ito na pinagsasama ang ating mga puso sa panalangin. Halika, hayaang magsalita ang iyong puso. Ipapanalangin ko ang bawat isa sa inyo. Ngayon, isara ang iyong mga mata ng sandali at maramdaman ang nakapapawing alang presensya ng Panginoon sa paligid mo. Huminga ng malalim, hayaang baguhin ng sariwang hangin ng umaga ang iyong espiritu at isipin ang Diyos na nasa harap mo na may mata na puno ng habag, pasensya at ngiti na nauunawaan ang bawat luha na iyong naibuhos. Kilala niya ang bawat detalye ng iyong buhay, ang mga hamon na hinarap mo kahapon, ang mga takot na gumising sa iyo ng mas maaga, ang mga pangarap na iyong itinago sa malalim ng kaluluwa, kahit na ang mga iyon na natatakot kang hindi matutupad. At gusto niyang makapagsalita sa iyo ngayon, sa bagong simula na ito, na may tinig na pumapawi at nagpapalakas. Manalangin tayo ng magkasama na may bukas na puso. Ama sa kalangitan, ngayong umaga ay inilalagay ko ang aking sarili sa harap mo na may pasasalamat sa isa pang araw ng buhay. Salamat po sa pagbibigay sa akin ng lakas upang buksan ang aking mga mata kahit na ang kaluluwa ay napagod at ang puso ay puno ng kawalan ng katiyakan. Panginoon, humihingi po ako ng may kababaang loob. Makapagsalita ka sa akin. Buksan ang aking mga tainga upang marinig ang iyong mahinang tinig na gumagabay. Ilawan ang aking mga hakbang na may iyong banal na liwanag. Alisin ang pagkabalisa na sumasakal sa akin at punuin ako ng iyong kapayapaan na lampas sa bawat pag-unawa. Hawakan ang bawat hindi nakikitang sugat na dala ko, ang mga katahimikang bumibigat sa akin, ang mga hinanakit na itinatago, and baguhin ang aking pag-asa tulad ng umagang sumisikat ngayon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ang Salmo 23 ay nagbibigay sa atin ng makapangyarihang halimbawa kung paano simulan ang araw. Sa umaga mo naririnig, Panginoon, ang aking tinig. Sa umaga ay inihahanda ko sa iyo ang aking dalangin at naghihintay. Ngayong umaga naririnig ka ng Diyos. Magmuni-muni ng sandali, ano ang bumibigat sa iyong puso? Baka humingi ka ng lunas sa isang pinansyal na pag-aalala na hindi ka pinapahintulutan makatulog, pagpapagaling sa isang sakit na nag-aalala sa iyong pamilya o karunungan upang gawin ang isang desisyong tila imposible.
Baka hiniling mo ang pagkakasundo sa isang basag na relasyon o lakas upang tiisin ang isang pagkawala na hanggang ngayon ay masakit. Alam niya ang lahat nito, bawat detalye, bawat luha na hindi naibuhos. At siya ay tumutugon, hindi laging may agarang solusyon, ngunit laging may pag-ibig na sumusuporta at pangakong hindi nabibigo. Tandaan ang Salmo 32:8. Ituturo kita at ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong tahakin. Gagabayan kita ng aking mga mata. Maniwala ka na siya ay gumuguhit ng daan kahit na ang hamog ng araw ay nagkukubli pa rin sa iyong paningin. Manalangin tayo ulit na may mas malalim na paghahatid at pagsuko. Diyos ng walang hanggang kabutihan, ibinibigay ko sa iyo ang mga takot na kasama ko ngayong umaga. Kung may kalungkutan sa aking dibdib, hawakan mo po ako ng iyong kamay na nagpapagaling at magdala ng lunas kung saan may sakit lamang. Kung may pag-aalinlangan na nagpapahinto sa akin, punuin mo po ako ng katiyakan sa iyong perpektong kalooban. Kung may pagod na humihila sa akin pababa, baguhin ang aking lakas sa iyong espiritu na nagbibigay buhay. Makapagsalita ka sa akin sa pamamagitan ng iyong buhay na salita, sa pamamagitan ng isang bulong na pumapawi sa aking magulong isip, o sa pamamagitan ng kapayapaan na maaari mo lamang ibuhos. Na maramdaman ko ang iyong pag-ibig na yumayakap sa akin ngayon kahit sa mga pinakamahirap na oras at makahanap ng kanlungan sa iyong presensya. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Minsan humihingi tayo sa Diyos, ngunit nawawala tayo sa pagmamadali ng araw bago marinig ang kanyang sagot. Ngayong umaga, gawin natin ng iba, tumahimik ng sandali, pakinggan ang tunog ng iyong paghinga, maramdaman ang init ng sumisikat na araw na humahaplos sa iyong balat at hayaang makapagsalita ang Diyos. Maaaring gamitin niya ang isang alaala ng kanyang mga nakaraang pagpapala, isang araw na napagtagumpayan mo ang isang bagay na tila imposible, isang dalangin na sinagot na halos mong nakalimutan, o isang tao na tumawid sa iyong landas sa eksaktong sandali. O baka makapagsalita siya sa pamamagitan ng isang talata na bumabalik sa iyong isipan tulad ng Salmo 23:1. Ang Panginoon ang aking pastor, wala akong kawalan.
Kahit magdala ang araw ng mga hamon, siya ay maghahanda ng isang lugar ng kapahingahan at kasaganaan para sa iyo. Maniwala ka sa Kanya bilang pastor na kilala ang bawat tupa sa ngalan. Manalangin tayo ulit na may sigasig at buong paghahatid. Espiritu Santo, bumaba ka sa akin ngayon at punuin ang bagong araw na ito ng iyong makapangyarihang presensya. Buksan ang aking mga mata upang makita ang plano na mayroon ng Diyos para sa akin ngayon, kahit hindi ko pa ito nauunawaan, na marinig ko ang iyong tinig sa ibabaw ng ingay ng mundo, sa ibabaw ng mga tinig na naguguluhan sa akin. Protektahan mo po ako sa mga unos na maaaring dumating, kung ito ay isang pagtatalo, isang kawalan ng katiyakan o isang tukso. At gabayan mo ako ng iyong walang hanggang karunungan. Na ang umagang ito ay maging simula ng isang pinagpala na araw, kung saan mararamdaman ko ang iyong pag-ibig sa bawat hakbang. Palakasin ang aking pananampalataya, pagalingin ang mga hinanakit na dala ko sa loob ng mahabang panahon, at bigyan mo po ako ng lakas upang harapin ang darating na may mapayapang puso. Sa ngalan ni Jesus, Amen. At kung hindi mo pa natagpuan ang kapayapaan, huwag sumuko. Nakikipag-usap ang Diyos sa mga paraan na hindi natin palaging inaasahan. Baka sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang pagkikita sa isang tao na dala ang isang salita ng pagpapalakas, ng isang biglang alaala ng isang himala na iyong naranasan, o ng isang pakiramdam ng kaluwagan na mararamdaman mo kapag lumabas ka ng bahay. Siya ang Diyos na kasama natin sa paglalakad, tulad ng ipinangako niya sa Mateo 28:20. At narito, kasama ko kayo sa lahat ng araw hanggang sa katapusan ng panahon. Ngayong umaga, ibigay mo sa Kanya ang bawat pag-aalala, bawat hinintay na pangarap, bawat kawalan ng katiyakan na nagdudulot ng pag-aalinlangan, at maniwala na siya ay gumagawa sa iyong pabor kahit sa mga bagay na hindi mo pa nakikita. Manalangin tayo ulit na may pusong sumusuko. Ama na minamahal, isinusuko ko ang aking sarili ng buo sa iyo ngayong umaga. Kunin mo ang aking puso, aking isip, ang buong araw ko sa iyong mga kamay. Kung may bagay na naglalayo sa akin sa iyo, isang poot, isang takot, isang abala. Alisin mo ito ng iyong nagbabagong grasya. Kung may tao na kailangan kong patawarin o na nangangailangan ng aking kapatawaran, tulungan mo akong gawin ang hakbang na iyon na may tapang at pag-ibig. Makapagsalita ka sa akin, Panginoon, at bigyan mo ako ng lakas upang sundin ang iyong kalooban. Na ang araw na ito ay maging refleksyon ng iyong kaluwalhatian at na ako ay maging isang kanal ng iyong pag-ibig para sa mga nasa paligid ko. Pagpalain mo ang aking pamilya, aking mga kaibigan, at kahit ang mga nagkasakit sa akin upang makahanap sila ng iyong landas. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hayaan mong mas lumubog ka sa karanasang ito. Kunin ang iyong Biblia kung maaari at basahin natin nang magkasama ang Salmo 46 din, "Tumahimik kayo at malaman ninyong ako ang Diyos." Ulitin ang mga salitang ito ng malakas. Tumahimik kayo at malaman ninyong ako ang Diyos. Maramdaman kung paano nila dinala ang katahimikan sa iyong espiritu. Hindi nais ng Diyos na tumakbo ka sa araw ng walang kanyang mga bisig sa paligid mo. Nais niyang simulan mo ito kasama siya, na marinig mo ang kanyang tinig bago magsimula ang mundo na sumigaw. At kung nararamdaman mo ang luha sa iyong mga mata ngayon, huwag mong pigilan. Sila ay isang dalangin na isinasalin ng Espiritu sa puso ng Diyos. Manalangin tayo ulit na may pasasalamat at pag-asang hinintay. Panginoong Hesus, Ikaw na ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Salamat sa pagiging kasama ko ngayong umaga. Na marinig ko ang iyong tinig sa bawat desisyong gagawin ko ngayon. Kung harapin ko ang mga hamon, bigyan mo po ako ng iyong lakas. Kung makahanap ako ng kagalakan na ito ay galing sa iyo. Protektahan mo po ako mula sa kasamaan, gabayan mo po ako sa liwanag, at gamitin mo po ako upang pagpalainin ang iba, na ang umagang ito ay maging pundasyon ng isang araw kung saan ang iyong presensya ang aking pinakamahalagang kayamanan. Sa iyong banal na ngalan. Amen. Mga kapatid, kung nanatili ka hanggang dito, ipinapakita ito ng isang ningas ng pananampalataya na sumisiklab sa iyong loob, isang tapat na paghahanap ng tinig ng Diyos. Nakita ng Diyos ang iyong pagnanais na marinig at patuloy siyang makikipag-usap sa iyo sa buong araw na ito, sa bawat sandali, sa bawat sulok. Dalhin ang salitang ito sa iyong puso.
Kasama ka ng Diyos, gumagabay sa bawat hakbang na nagbabago ng bawat luha sa pagpapala, bawat pag-aalinlangan sa katiyakan. Hindi ito lamang ang simula ng isang karaniwang araw. Ito ang pagsisimula ng isang tuloy-tuloy na pagkikita sa Ama, isang araw kung saan maaari kang maglakad sa katiyakan na mahal ka niya at sinusuportahan ka niya. Bago ka magpatuloy sa iyong landas, gusto ko pong imbitahan kang i-seal ang umagang ito na may deklarasyon ng pananampalataya na babagong sa iyong espiritu. Idagdag sa mga komento, "Salamat sa Diyos." Ito ay higit pa sa isang parirala, ito ay isang kilos ng paghahatid, isang tanda na naniniwala ka sa presensya niya sa bawat oras ng araw na ito. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na nangangailangan marinig ang tinig ng Diyos ngayon. Isang kaibigan na nawala sa paggising, isang kamag-anak na naghahanap ng pag-asa, o isang tao na dala ang isang tahimik na bigat na walang nakakakita. Maaari kang maging kasangkapan na gagamitin ng Diyos upang dalhin ang liwanag sa ibang buhay. At kung hindi ka pa naka-subscribe, sumali sa komunidad ng Araw-Araw na Panalangin, kung saan ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang makahanap ng kapayapaan, lakas at direksyon sa Panginoon. Isang lugar kung saan na nababago ang pananampalataya sa bawat bagong araw. Pagtatapos natin na may pangwakas na panalangin, puno ng pasasalamat at pagpapala. Ama na walang hanggan, pagpalain mo ang bawat tao na narinig ang salitang ito ngayon. Na ang iyong Espiritu Santo ay samahan sila sa bawat oras ng araw na ito, na dala ang kapayapaan na nagpapalakas, lakas na sumusuporta, at direksyon na nagniningning. Salamat sa pagkakausap sa atin, Panginoon, na ang ating mga buhay ay maging isang buhay na saksi ng iyong pag-ibig. Protektahan mo kami, gabayan mo kami, at gamitin mo kami upang ipakalat ang iyong liwanag. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Na ang kapayapaan ni Kristo ay magliwanag sa iyong landas ngayon at palagi. Mga minamahal, hanggang sa susunod na umaga kung saan patuloy nating maririnig ang tinig ng ating Diyos.